Guys, ito na tayo sa next level. Nakatawid na tayo ng dalawang ilog. So, yan. So, malapit na tayo. Malapit na tayo. Malapit na tayo, guys. Kunting ah, lakad na lang. Ayan. So, see you again. Kunting-kunti na lang. So guys, ito yung neighbor ng farm namin dito. So, may mga tanim silang pinya. Yan, may mga itik. Tapos ito guys yung gripo. Yan, yung hose lang yan galing doon sa taas. So yan, ayan ang tanim. Dami ng itik. Pato. Duck. Oh, ito guys, talong. Talong. Hmm, saging. Ayan. So, nag lilinis pa sila. Di pa sila nakapag-aray ko. Pero aso. Yung mangga guys, oh, natumba na. Sobrang old na ng mangga na to. Pero kahit natumba na siya, still pa rin siya buhay. Ayan oh. Ang old old na. So ito yung bahay ng tita namin. Pero wala na sila dito. Lumipat na sila doon sa labasan kasi medyo malayo. Mahirap nang maglakad. Mingaw na ba? Choy! Huh. Wala na pala tao. Wala na sila ni T I dito. Naglipat na sila sa kabilang ibayo. Dami ng kakawati, oh. Ang taba-taba ng kakawati, timian. Kay, kasi ano na dire tanom? Ah, kaupod pa na dihaw? Maga, namin nang yung ano. Ayan, ito na guys yung kasama ng area namin dito sa farm. Ginawang bakod yung kakawati. Ito yung tubig. Galing yan doon sa bundok. Nilagyan lang ng hose para makababa. May magamit. So ito, ayan. Paakyat doon sa taas. Yung mga saging.
Nag nagdagkuan ng mga saging, oh. Mm. Dire sa tunga wala sang wala na saging. So guys, dito na kami. Ayan. Ito yung ginawa ni tatay. Sabi niya masukal kasi wala na si tatay kaya hindi na nalilinis. O yung saging, yung ano, saging. Ah, uh, yung native na bayabas, guava. So ayan. May tubo na ng mahogany. Ayan o. So lalago at lalaki na naman yan siya. So yan lang yan siya. Ayan. Yung bahay dito is sira na yata kasi tagal na hindi na ano. So ayan na. Yay, dito na tayo. Dito na tayo. Bakit na doon sa... Ayan, may nyog din dito. Kaso lang, wala, maliit lang yung bunga niya. Baka may pitas. May nahuhulog na mga nyog. Ayan, ito yung... Ah, ano nga tawag dito? Guyabano. Ayan. Tapos meron din stiwitis. Ito yung langka. Ito nag-sira ni ano ni Odette. Ah. May malung oy, malunggay ganda dis nanay oh. Ha? Ano avocado ni sa oh? Timian, hindi mo dinala yung posporo. So hindi na lang ako. So dito na kami sa bahay. Ay, bye-bye muna guys.